Dito kami ngayon sa
Bayad na si... Dito yung bayaran eh.
Magbayad kami ngayon sa museum.
Ay, di pa mag... Ito, ano naman to?
Museum to, museum.
Alam ko magbabayad muna.
Museum, ayan.
B C to before.
Yung mga ano, ceramic.
Magbabayad muna. Dito.
Gold nuggets ito.
Sir, saan magbabayad? Ah, hindi. Lahat.
Dito kami ngayon sa Antipolo Museum.
Ayan, mga elephant, mga idol.
Ayan.
Yan.
Ayan, siksikan kami dito kasi traffic. Ah.
Uh,
Dahil
alright guys, so TARAGUEZ Vlog is in the house.
Oh! Damn, bro.
Uy.
Si Tuti naka-display.
Gawin niyo na.
Iron armor.
Alright guys, oh, daming mga ano dito.
Ayun pala iron.
Sayang kasi pag di din tayo dumaan eh.
Ayan.
five hundred naman.
Ito yung mga lumang ano, no?
Oh, mga armor.
Mga shield.
Pag di na ito flash.
Ayan.
Mga
Body armor ni ano, Tigreal.
Grabe ka.
Prehistoric days.
uh, the armor to.
Ayan, yung mga...
Bridge tayo.
Yung mga sandata ni
Oo.
Defense, magdi-defense.
Lapu-Lapu. Oh, ito yung ano, genie. Ah, may genie dito.
Ay, pala.
Yan, pagka kinaskas mo yan, lalabas si Genie.
Ah, may genie.
May video, ha?
Ito yung, ito yung pamalo ni Barok.
Ford.
Pa, panalo,
Tignan mo sa baba
Uh,
pamalo ni Barok.
kayo.
yung isa, pamalo ni Urak.
King this
Uy pa!
<laughs>
dynasty.
Sandata niya, no?
Pamalo ni Urak.
Lapu-lapu.
Oo, kay Lapu-Lapu yan.
Ayan o.
Ay, kung ano, kay Lapu-lapu. Ay, hindi.
Ito yung mga ano.
Ito po.
Oo.
American eh.
Ayun yung kay Gusion.
Oh, yun daw. Yung kay Gusion daw.
Mga kinakakalawang niya. Ano ba?
Kutsilyo ni Magellan. Dagger.
Silyo, oh.
Kalakalawang pa, oh.
Ito yung ano.
Hmm, bawang utot ko.
<laughs>
Sinong utot?
Ako.
Nagbablog ako eh. Utot ka lang pala. <laughs> Alright, alright, alright.
Bro.
Ito yung banga.
Bro. Makita mo, makipapakilala ko sa'yo si Doctor Jose Rizal.
Ayan, oh.
Nakita ko na.
Ba't may ganito dito?
Ano? Guys, oh.
Binebenta ko ngayon.
Ito yung mga ginagamit na sasakyan ni Araw.
Tuti, may binebenta kayo sa tindahan.
Pag magbabarter.
Gini katana.
Oh, ano?
Pa, tinan mo to.
Abante, abante.
Dagger.
Uy, abante daw, abante.
Oh, Chinese, ayan. Enamel, bronze, handle, ayan.
Meron tayo nakitang seahorse dito.
Ayan.
Dior, sa kala ko Dior.
Hindi, yan yung mga ano, sinasakyan ko eh.
Yung mga Buddha. Ayan, oh, mga Buddha.
Ito, horse.
Ayun po.
Oh!
Ito, yung sungay. Ayan.
Uy, kakalas ka dyan.
Ayun, may nakahiga dun, oh.
Ito ni Mama.
Ang daming klase pala ng Buddha, oh.
Pampaswerte. Ayan.
Plato ni Mama.
Magano kayong peace.
From Buddhism.
Uy, yung ano, Kendang.
Oh, Buddhism yun to.
Yan yung kaila, uy, ano yung Kendang?
Buddha.
Alam mo yun, Drew?
Oo.
Oh, ito nga pala si Brendan.
Diba? Yung Ganyan kalaki yan, look at this.
Klase niya na to.
Ano ba?
Punta kami dun guys, oh. Sa taas. Pupunta kami dun.
Ito yung dati ko kasi.
Abante.
Okay, guys, ang dami, oh. May pig. Pig. Ayan.
Parang manginginig yata yung aking...
Tabi!
Uy, masag masagi nyo to.
Oh, ito nga pala yung mga turista dito.
Yeah.
Oh.
So, here's my friend.
Yeah. This is my lolo.
Yeah, lolo.
Hi, lolo.
Eto na nga guys, oh.
Nagiging kasi.
Ito na nga guys. Aakyat kami dun.
Yung cellphone niya, baka malaglag.
Si Sayon, umiiyak. Ito na nga guys.
Babay sa'yo. Di naman siyang binigyan ng pagkain tsaka inumin.
Papakit kami dun. Oy. Ano? Brandon, kaya mo ba?
Ikaw.
Kaya mo ba?
Kaya nagsalamin ako eh. Andito kami ngayon guys, oh.
Pag-shiki. Pag-shiki.
Huwag mo ugain. Masyadong mataas guys. Andito kami sa Antipolo eh, sa Cloud nine. Nap- Ay, si Gamas Vlog. Napanood ko lang to sa vlog ng mga idol natin eh. Ayan, dito tayo ngayon guys, oh. Medyo nakakahilo. Shaky. Uy, huwag niyo ugain. Nakakatakot. Oh.
Daddy, huwag mo ko iwanin.
Ito, takot ka.
Takot ako sa height eh. Gago. Patag shaky.
Inuuga nila eh. Nak nakakatakot guys.
Ayoko.
Alright guys, nandito na kami ngayon sa taas.
Kaya to.
Ayun yung yung ate ko tsaka si Bayaw. Ayun guys, oh. Parang natakot na silang umakyat.
Hanggang one fourth na lang.
Nakakatakot din eh. Nakakatakot din pala umakyat dito.
Uy, meron tayo cellphone ko.
Oh, oh, ayan oh.
Uy. Ah, kita. May picture ako.
Ah, oh, wait lang, wait lang. Alright, alright, alright. Dito sa kabila. Oh, ayan oh, guys. Nandito kami. Alright.
Ang ganda dito. Wala yung padlock sa bahay. Madaming padlock dito.
Eh, tas dito magdadance si Tita na din.
Hmm.
Naman. Kahit ng basura niya naman.
So, ayun na nga guys. Nandito pa rin tayo sa Cloud nine.
Ito yung totoong book.
Ito yung mga painting dito.
Yes, yan.
Bakit na may nakikita ko sa iba may...
Ayun.
Ito kasi, pag tourist-tourist dito nalalakad ng istorya ng tao
Ayun, nakaano kasi. Baka kasi nakawin. Kaya nakabakod.
Pero yun yung talagang totoong
natin.
Ayun.
libro.
Hmm.
Ayan.
Kaya nga nakabantay sa
Ayun guys.
Or hindi na copy yun.
Oh.
hindi na yung topic mo.
Ayun, dito.
Pagka ginalaw mo yan, masisira mo.
Ganda dito sa
Ibig sabihin, ano, ah, uh, dito mo lang matatagpuan yung libro na yan.
Cloud nine.
Oh, yun na, painting na yan, hindi na
Antipolo.
Panood ko lang to sa isang vlogger.
pwede.
Kaya, uh, siyempre, pinuntahan na rin natin. Ayun.
Marami pa yun, marami pa tayong mapupuntahan doon sa one hundred pesos na yun.
Ayan, tourist. Ayan guys. Oh. Murang-murang dito, one hundred lang. Uh, pwede mo na puntahan lahat. Ayan.
Magagawa mo na lahat. Ang technique pala dyan, huwag kang magdala.
Uh,
Hindi man, hindi ko man hindi. Sabi mo, ate. Patig na may pusa pa.
alright guys, oh. Oh. Model yung pusa.
Picture mo ka.
Oh.
Oo, ne? Nakapost.
Ah, guys. Taas dito guys, oh.
Tayo!
Alright.
Look like ano there, huh? A diva. Tayo.
Alright guys, pababa na kami sa nakakatakot na hanging bridge.
Para more stable.
Pwede kung natatakot kayo sa hanging bridge guys, pwede kayo dito sa ano, uh, parang ano, over overpass lang to. Guys, oh. Ayan guys, yung, yung mga ta nakakatakot, di ba? Takot. Nakakatakot eh. Ayan oh, guys, yung mga tao. Diba? Nakakatakot sila. Ay, so dito muna. Mamaya naman. Alright, alright, alright guys. Nandito pa rin kami sa Antipolo. Sa Cloud nine. Ganda dito guys, one hundred pesos lang yung ano, entrance. Pwede mo nang pasyalan lahat. Ayun guys, oh. Diba? Oh. Alright guys, hanggang dito na lang. Hanggang sa muli. Ito ang aking first vlog sa twenty twenty-five. I'm out.
So sila, naglele.